Good morning mga idol. Yan, maghukay tayo ng San Fernando. Tawag dito ay Kuryoso. Laki ng laman mga idol oh. Yun. Dalawa lang muna mga idol kasi sobrang laki oh. Dalawa lang yung kuhain natin. Lalaman ulit yan. May mga naiwan pa. Yan. Sulit sa laki. Yan. So ayan, bali hinugasan ko na pala yung San Fernando mga idol. Ayan. Hinugasan ko na para matanggal na yung mga lupa-lupa niya para hindi na madumi pag binalta natin. At ito na nga mga idol, nabalatan na at na-slice na. So isang piraso lang pala yung ginamit ko mga idol kasi sobrang laki nung San Fernando. So ayan oh, yung isa, naiwan pa yung isa kasi malaki siya. So tapos yan yung pichay wumbok or pichay bagyo. Yan, bali yung isasama natin dito sa nilaga nating baboy. Ayan, may mais rin pala yan. Isa sa magpapasarap sa nilaga natin. So ayan, pakulo-kuloy lang natin mga 40 minutes mga idol para lumambot yung karne niya talaga. At maluto yung mais at yung San Fernando. Yan, at makalipas nga yung 40 minutes mga idol ay luto na yung ating karne at yung mais, at the same time luto na rin yung San Fernando. Yan, kaya ito naman yung ilalagay natin yung pichay wumbok. Yan. So nilagay ko na pala yung pichay wumbok or pichay bagyo. So ayan. Kahit konti lang yung karne niyan mga idol, ang mahalaga ay marami namang gulay. So doon na lang tayo babawi sa gulay. Tipid tips na rin. So ayan.
Yan, hintayin lang natin kumulo yan mga idol, kahit mga 5 minuto lang kasi madali lang naman maluto yung gulay, yung dahon. So ayan, mabilis lang naman siyang maluto, mga 5 minutes lang okay na yan. So ayan oh. Yan, saktong-sakto ngayon mga idol kasi maulan yung panahon. Ayan. The best na ulam sa maulan na panahon. Ayan. Masarap pala yan yung San Fernando mga idol sa nilaga. Ayan, kahit sa nilagang baboy, masarap siya. Kung di nyo pa na-try ay pwede nyo subukan kasi masarap yung lasa niyan, malinamnam pag hinalo mo sa nilagang baboy. So ayan. Yan, pakulo-kuloy lang natin. Yan, tapos ito na mga idol, luto na yung ating nilagang baboy. Ayan oh. Yan, sagana tayo sa gulay. Ayan, kahit konti lang yung baboy niya. So ayun, ganun lang yung mga simpleng luto sa probinsya mga idol. Kain tayo at shout out sa inyong lahat dyan. Thank you for watching.